Hello mga katrabaho, magandang umaga sa inyo. Ari ko karon sa panan sa una, akong si Foreman ni Foreman Kaamboy. Ah, uh, dako pasalamat mga katrabaho na gitawagan ko ni Kaamboy na patrabahon ko niya. O mga katrabaho, dugay na pud mi nag-uban ani sa una. Uh, mao gyud ni akong kauban na foreman ako si Kaamboy. O mao ni karon ang project niya nga gidala niya nga project kang architect Yeye ni nga project. Ah, uh, mao ni katrabaho, dako po kay ni nga building ni. Ayan mga katrabaho, maganda tong project nila. Ayan. At mataas to mga katrabaho. Fourth floor po ito. Ayan o. Ito, maraming kwarto mga katrabaho. Ah, ilan kayang kwarto nito? Ah, mangutana ta ka Kaamboy. Ayan. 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 So, mga katrabaho, dili sa ta magpalabi kayo video karon kay ah uh, pa ko biya ta ka panangit sa kwan. Papatang ako dito si Kaamboy. Ah, uh, si Kaamboy dayo. Ayan mga katrabaho, mao yung foreman si Kaamboy. Oh. Muna mo hatag sa kuwag trabaho karon mga katrabaho. Lakaw na ta Kaamboy. Ang taas. Ayan. Napakalaki ang project ni Kaamboy ngayon. Naabot na ko diri sa i-assign sa akong foreman. Dara oh. Yan, dako pa kayong trabaho. Yan. Oh, diri ko ibutang ni Kaamboy kay, kay kailangan daw ko diri sa kani nga project. Yan mga katrabaho, bangin na lang kay magsugod na mi og trabaho. Unya na pud ta mag-video mga alas dose. Basta at least naabot na ta diri mga katrabaho. Daw yung pasalamat ni Kaamboy mga katrabaho kay iya jud kong gitabangan jud. Ug salamat sa Ginoo nga gidungog niya akong pag-ampo nga makabalik og trabaho.
Ano atong trabaho nga yan, dako-dako pa ni mga katrabaho di atong project ron. Ayan. Abangin lang niyo. Akong video niyo ni hantod mauman. Bye-bye. Unya na punta alas dose. Tayo mga katrabaho. Alas dose ting relax karon. Ug atong suruyon na atong mga kaubanan karon. Morning mga kauban ako karon si si Longlong busy sa M L. O M L lang uh, kalingawan nila mga katrabaho. Ayan si Longlong. Ayan. Ito pa nato sa atong katrabaho Iboy. Ayan mga katrabaho. Si katrabaho Iboy. Nagsampong siyang naong. <laughs> Ayan si katrabaho Iboy, na gitanaw nga uh, sa ni salida yang gitanaw. Ug dito na punta pikas. Ayan. Ara sila. Ay, si Alvin uh, sa ibabaw. Hey, hi, hi lang, hi. Ah, yan mao na si Alvin, kauban na una ron. Oh, kani isa natulog. Ah, uh, kailas pangalan ani. Ayan, ayan mga katrabaho, medyo dako pa niya ang trabaho diri pero ang amuang trabaho na di plastering. Yan. Dako pa yung plasteringan sa taas para basta di sa likod. Ito likod ra banda. Napa sa likod diha. Yan. Yan. Napay mga tubig mga katrabaho. Yan, tungod sa ulan, wala pa manggoy atop ning trabahoan ko namo ron. Yan. Trabaho medyo dili ta kakuha kayo og kining video kayo nga nagtrabaho ko kay tungod bawal kay maistorbo ang trabaho. Basing makakawat-kawat na og video niya nga nagtrabaho ko. Ako lang ipakita sa inyo, akong i-share sa inyo. Kay mao man ni makakuan gud sa trabaho nato, makasagabal kung siga, siga video ta tapos nagalihok ta. Lahi man gyud tong natay to ang sariling pakyaw kay pwede ra naga-video ta samtang nagtrabaho. Pero ma-update lang ko sa inyong mga trabaho kung unsa na ang among nahuman. Ayan. Banghaus mga trabaho, pwede ka mag-stay in dira.
Saka ta sa second floor. Ayan, no. Ayan, second floor. Yun ang bag ko. Nari akong bag. Nari mga trabaho na lain grupo na naga trabaho po diri. Sila ang nagtrabaho sa atop roofing. Yan. Ini ilang mao na ilang agi karon. Mao na ilang agi lang karon mga katrabaho sa akong kaubanan. Yan. Yan. Oh, suruyon na to ang gi, ang assignment nako karon. Tara. Ano yung assignment nako karon mga katrabaho? Paila na mo ng ibabaw. Yan. Ngayon lang tayo nakapag-video mga trabaho dahil alas dose, ting relax, ting pahulay sa mga tao. Ug mao lang ni atong time nga makag-video ta. Kay lagi lisod mag-video kung natas trabaho. Okay lang na ako'y tripod, wala man tripod gud. Yan mga trabaho, sige lang, sunod makapalit ko po ng tripod. Balag naka butang lang ang cellphone sa tubangan, at least dili siya maisturbo. Sagdaan lang siya nga mag video siya. Yan. Di mga trabaho, Ginoo ang pagampo na ko sa Ginoo nga makabalik tag trabaho. Yan, wala pang atop na yung mga, wala pa atop na mga trabaho. Gi ayan oh, nakasugod na sila atop diay gamay. Padulong na na sila diri. Ayan. Ata sa duol sa may banghouse, gwapo lang ang view diri kay naay mga tanom. Ayan. Mo nilang banghouse diri katrabaho, mo na pwede ka mo stay in diri. Mo na yang mo na imong tulganan. Gwapo yung view diri kay naay mga sagbot. Pwede po ka magtanom diri og gulay gusto nimo. Ayan. Uh, mga katrabaho, na pasalamat po ako sa Panginoon na dininig niya ang Panalangin ko na makabalik sa trabaho. Ayan, naka yung naalala nyo yung post ko kahapon na yun nga, kung walang tawag, walang trabaho. Pero mga katrabaho, uh, dati ko dati ko talagang kasamahan to noon pa. Tapos ngayon bumalik lang ako sa dati kong tropa noon, sa dati kong tinarbahoan noon. Ngayon nakabalik na ako mga katrabaho. Tsaka upo muna tayo. Tsaka mga katrabaho na yun, uh, talagang mahirap talaga ang buhay ngayon mga katrabaho, lalo na ngayon Disyembre. Tapos wala kang trabaho. Ayan. Uh, buti na buti na lang naawa yung yung po, video ko kahapon. Nakita siguro nila na wala akong trabaho. Tapos tinatawagan ko rin mga katrabaho para naman na maparamdam sa kanila na bakante ako. Pero sa wakas, ayun, dito na ako. Pero dito lang ako sa, pero nagpunta lang ako dito sa ano, sa banghouse nila dahil may nagsa-sounds doon. Palayo-layo muna tayo. At yun, yun uh, papasalamat po ako. Uh, shout out pala kang Bush G M, shout out. Nandito na ako. Uh, nakabalik na ako. At Batod, shout out. Si Pare Junak, shout out. Oh, na ako diri sa sa ning lugar ni. Ah, nakalimutan ko. Basta shout out sa inyo tanan. Hmm. Sa mga trabaho, ulitin ko. Uh, sa mga nagsubaybay sa mga vlog ko, uh, marami sa inyo, maraming salamat sa inyong pagpapanood. At time check tayo, uh, mamaya alauna tatrabaho naman ulit tayo. Uh, malapit na alauna. So babalik na ako sa pinagtrabahuan ko. Sige, kita-kita lang tayo mamaya. Mamaya hapon pag uwi namin. Sige, bye.
A few moments later.
Oh, alauna na, balik na po tayo sa trabaho. Saka na po mi diri. Yan, balikan na po na mo trabaho na. Sige. Uh, nya lang ta mag video trabaho pag alas tres na po. Sige, bye-bye. Tayo mga katrabaho, alas tres, merinda na. Og karon moadto ko sa tindahan na utanganan og mga pagkaon ana. Ako lang isa karon kay gibiyaan ko sa akong kauban si Lunglong, gi kalakaw na siya. So nagsunod lang ko kay naa pa mo gitiwas ito na gipailan ako nga lublak. Mga katrabaho, maganda dito dahil maliwalas yung paningin mo. Yan. Nasa subdivision tayo. Ayan mga katrabaho. Punta lang tayo ng tindahan. Ah, malapit lang tindahan dito mga katrabaho. Malapit lang sa tinatrabahoan namin. Ayan, makikita din natin na makikita natin sila doon na nagmimerinda na. Dahil alas tres na. Ayan. Ayan, nandito na pala sila sa tindahan. Ayan.
Merinda time ba? Merinda time.
Merinda tayo ngayon. Saan yung kan?
Coke.
Coke? Kamo. Ayan. Ah, dito mga katrabaho, ang, ang dito ang utanganan nila. Hi, hi. Yo, hi, Long.
Pagay, pagay. Hello.
Ayan.
Catch my Nubachira, nami sa Nubachira.
Ah, dito. Ah, okay. Mao day mga trabaho Nubachira day pangalan na nimong gitrabahoan. Oh, nata sa Nubachira karon.
Sa mga nyal.
Ah, uh, ano cook? Yan, merinda muna tayo mga katrabaho. Bago pa lang ako dito mga katrabaho, nakautang na agad ako. Kaya dahil sa kanila, nagpapagarantor ako para makautang din ng pamerinda. Pangangailangan natin ngayon. Yan o. Shout out dahil kang Boss Jim. Boss, mga sa ta. Oh, mga pi, Coke day. Sa Team Agro, shout out sa inyo dia. Naana ko diri karon nagtrabaho. Nubachira. Ito pala ang mga katrabaho si Uloy. Kaya po si Uloy. Ay, yan.
Hello.
Mao na akong kauban karon. Ako lang ipakita sa video para para ganahan po sila mo tan-aw. Merinda.
Mga katrabaho, dili dita ka builo og video dito kung nagsugod mig trabaho kay lisod makita mi sa muang amo. Masuko to pag mag-video-video mi nga nagtrabaho. Kaya nga update lang nako pag human sa mong trabaho, mao lang po ipakita nako. So gawas na lang siguro kung naa ko'y tripod, pwede na ako nga ipa-steady akong cellphone samtang nagtrabaho mi nagakamera. Pero sa karon wala man ko'y tripod. So safety muna ang cellphone nako, dili sa nako gamiton pag trabaho mi. Nya pas karon nagulan-ulan pod. Wala nga sa karon hindi muna tayo mag-video ng nagtrabaho. Update ko na lang kung ano natapos namin. Yan. Yan. Yun da. Pare Junak, shout out. Nami karon sa tindahan nila, tanganan nila Lunglong. Si Iboy wala nang sabay si Iboy karon kay mga pilan daw siya inigabot silang balay. Big time alas tres. Jable sa inyo.
Amo pare mo yung no?
Ah, sa tanan nagtrabaho di sa Ikulan na, shout out sa inyo tanan diya. Nagmerinda na mo, kami nagmerinda na mi. <laughs> Tara.
Ako na yung tanganan nito niyan. Kumpleto sila ito, kape, kape, pan.
Kabalo ko na magyapon may utanganan daw diya. Merinda ta, dungan tag merinda. Ah, sa nagtrabaho day kang kuan sa Mamay Road, si Kamboy. Kamboy, merinda. Sa tanan sak sakop nimo da. Si Pare Doy. Pare Dudoy day. Pre. Merinda tayo, pre.
Pare mo yung nalili kaya.
Oh.
Anak ni Yunak.
Trabaho pa uli na ta. Yan. Manaman tag merinda. Balik na punta sa trabuhan. Yan. Nakarating na tayo. Ah, trabaho na ulit tayo mga katrabaho. Ah, alas alas tres kinse na.
Ayan. Ayan. Mao din among agi mga katrabaho. Ah, si Iboy wala nag break time. Ayan. Kahit umuulan mga katrabaho, nagtrabaho kami kanina. Di ko lang nakuha na ng video dahil baka mabasa ang cellphone ko. Ayan.
A few moments later.
Oh, time check tayo. Nag-aalas singko na, hapon na. Yan lang muna ang agi namin ngayon katrabaho. Dahil kanina umuulan, kahit umuulan nagtatrabaho pa rin kami. Tapos ayun lang, hindi madaling trabahoin yan mga katrabaho dahil maraming mga yan, mga biak-biak na halublak kasi. Hindi mo basta-basta ilagay yun pag di patuyo yung semento, baka mahulog dun sa ibaba. Yan. Yun lang mga katrabaho. Ah, pauwi na kami dahil alas singko na. Ah, pauli na mi karon. Kauban na ubagta si Iboy. Ayan. Ah, ang, ang duha ka kauban na mo, wala nang uli na, naguna-una. Naguna-una na sila lunglong. Yan, ito ang daan sa palabas, Maisikyo. Ah, pauwi na ka, pauwi na kami sa bahay. Yan. Hanggang dito na lang muna katrabaho. Bye-bye. Bukas na naman ulit.